So muli po, ito, mayroon tayong ipapakita. Ito po yung karugtong ng ating vlogs. Uh, susubukan po natin yung iba-ibang mic. Wireless, wired, o wired pa rin. Ito, tapos yung bago natin ko, Kusky, Kusky F S two hundred. Ano nga bang pinagkaiba at saan ka nga ba komportable? At ito kasi, ang pinagkaiba nila, ito, pinagkaiba nito, ito kaya mo ng malayuan, mga ten, ten meters away. Tapos ito naman, wired. Kung hindi mo pa siya ididikit dito sa damit mo, isungay-ungay sa bibig mo, is hindi magiging uh, maganda yung boses. Ito naman, kailangan mo pa ng ganito para bahagyang marinig mo yung electric fan. Tapos ito naman, hindi pa natin nasusubukan. Kaya tara, subukan natin. Uh, ngayon, bago natin gamitin ito, mayroon, ta mayroon lang tayong kinakailangan buksan na apps at saka settings dun sa ating mga cellphone. Yung gamit natin ngayon is yung uh, internal ng cell cellphone na mic. So, ito, makikita nyo kung gaano nga ba ang, ang pinagkaiba ng mga mics. Yung sa cellphone niya ba, ito, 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 yung Kusky natin F S two hundred. So, tara! So, ayan. Mic test, mic test, mic test. Ito, so, gamit natin yung ating uh, wireless microphone. Ah, uh, ngayon, itatry natin palakasin yung electric fan para ma masubukan natin kung sagap na sagap nga ba yung electric fan ng mga kung ano-anong kaluskos para malaman natin kung ano pinagkaiba ng mga microphone. So ito, lumalayo ako ngayon, ano? Lumalayo ako. Yun yung kagandahan ng wireless. So, palakasin natin yung electric fan. Ayan. Malakas na po yung electric fan. Pakiramdaman niyo po, pakinggan niyo po kung uh, sagap na sagap talaga nyo yung fan. Yung tunog ng electric fan o kaluskos ng aking kamay sa bibig or yung dinig. Yung kaluskos ng kamay. So, ayan po. Subukan naman natin itong wired. Ano na lang, mga ilang segundo lang. Ah. Mic test, mic test, mic test. So, ito na po. Uh, ito naman po yung ating susubukan, yung wired. Uh, tanggalin lang muna natin yung wireless. Okay? Ayun po. Mic test. Mic test, mic test. So, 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 so. Ito, hawak natin yung ating wired na mic, yung kiniklip sa damit. Ito.
Ayan po, uh, wala si anong pinagkaiba ng sa internal ng cellphone, tsaka wireless, at tsaka itong wired na maliit na, na mic na ginagamit din siyempre sa pagbablog. Kung kayo na may wala pang budget, uh, pwede nyo pag-ipunan. Kung kayo na may mayaman, bumili kayo ng mamahalin yan. Yan ang, yan lang naman yung advice ko. So, uh, kaya pakiramdaman nyo po kung ano pinagkaiba ng ating nasabing tatlong mic. Uh, yan po. So, yan naman po yung, yung natitira, itong may yung uh, feather o yung far, far, yung far mic, <laughs> far mic. Tsaka ito yung mayroong filter na ano, ito. Yung bago natin kusky F S two hundred. So, yun po. Tingnan nyo rin po yung pinagkaiba ha, yung kung sagap niya ba yung tunog ng electric fan, yung tunog ng yung bibig, or yung paghawak ng mga mic. So, ito po. Hello, mic test. So, ayan. Ito naman po yung aking ginagamit palagi nung ako'y nagre-reaction video. Ito yung my far filter. Ito. Ayan. Uh, pakinggan nyo po kung anong pinagkaiba ng nasabing uh, dalawang nauna. Ay, tatlong nauna, yung sa internal cellphone, internal mic ng cellphone, or itong external mic na wireless, tsaka yung wired na kiniklip sa damit. Tapos itong ginagamit ko ngayon, kung alin po yung maganda. So, yung panghuli po natin, ito yung bago nating uh, kusky F S two hundred, kung anong pinagkaiba. Kung sagap na sagap nga ba niya yung tunog ng mga kapaligiran natin, electric fan, or yung paghawak ng kamay. Ma- mararamdaman mo naman yan kung uh, yung hininga natin, ano, no? So, yan po. Uh, subukan naman po natin yung ating kusky F S two hundred. So, para makapamili na rin kayo kung, at uh, magkaroon kayo ng choices kung ano nga bang pwede sa inyo at uh, worth it talaga na microphone na para sa inyo. Ito kasing gamit ko ngayon palagi kung ikay nasa malapitan or kailangan nyo pa yung idot-dot sa bibig nyo. So ito, uh, kusky naman yung gagamitin natin. And last but not the least, ito yung ating kusky F S two hundred. So ito yung sinasabi ko, yung may R G B. Tapos yung tinatawag nila na one touch, one off. At saka, oh, di ko alam kung mute yun or off. So ito yan, oh. Kunting galaw mo lang dito, napaka-sensitive po ng itong bilog na to na button. Pwede ka mag-mute. Ito ah.
O, ayan. So, ano nga bang choice mo? Ano nga bang pinagkaiba sa nasabing uh, one, two, three, four, five? Kung external nga, internal nga ba ng mic ng cellphone mo, wireless, or itong uh, uh, wired na kiniklip sa damit, o ito yung may fire. Kadalasan mo itong makikita sa mga nagbablog, yung kinakabit sa cellphone. Ito sa akin, nilagyan ko ng wire para malaman din natin kung anong pinagkaiba. So ito, kung ano yung choice mo, kung anong hindi maganda o para sa'yo, ito, yung nasasagap ba yung tunog sa kapaligiran. Ito, nasa ginagamit ko, malayo yung bibig ko sa mic na to na kusky. Ha? So, ayan po, mga kaibigan, kung anong napakaganda. Kaya kung nakapamili ka na, yun ang bilhin mo para makapagsimula na po tayo sa ating uh, tawag nito, uh, reaction video. Okay, maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking channel. Ito po si Mar Solo once again. At welcome back to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please naman, paabutin nyo naman ako ng monetization kasi napakatagal na po ng channel ko. Uh, siseryosohin na natin to. Nang sa ganun makatulong po tayo at uh, syempre at magkaroon po tayo ng sapat na basta marami akong magagawa. Promise yan, totoo. Hindi po tayo katulad ng iba, uh, mag-YouTube, YouTube para, pero ako hindi po ako ganoon. So ayan po yung ating uh, uh, mga choices ito. Ito lang po ang nagustuhan ko, kusky F S two hundred. So ayan po. Maraming salamat po sa pag-subscribe at this is Mar Solo once again and babush!